Ilulunsad na ngayong araw ng Department of Health ang Citizens Participatory Audit o Bantay Super Health na magsisilbing sumbungan ng bayan kaugnay ng mga nakatenggang Super Health Center. Ayon kay Health Assistant Secretary Albert Domingo, kahalintulad ito ng sumbong sa Pangulo website kung saan iniuulat ng publiko ang mga ghost o palpak na flood control project. Anya, sineset up na nila ang email address para sa Bantay Super Health at gagawa rin ang D O H ng social media channel para makita ng publiko.
Mga non-operational. Marami dito, ang nag-implement is D P W H from before all the way to the present.
Mhm.
So even before Secretary Vince Dizon, ganun na yung nangyari. Even before Secretary Bonoan, no, parang ano nangyari dito. Tapos uh, yung iba naman, L G U yung nag-i-implement. So yun yung titingnan namin.
Mhm.
And ang nagiging hypothesis is the, the lack of poor planning leads to inoperational centers.
Mhm.
Ang tinig ni Health Assistant Secretary Albert Domingo. Samantala, sinabi naman ng liderato ng Senado na dapat ipagbigay alam sa mga lokal na pamahalaan ang pagtatayo ng Super Health Centers dahil sila ang nakaka-monitor ng pag-usad ng proyekto. Ayon kay Senate President Vicente Sotto the third, mas maiging ito ang gawin pero hindi nito ibig sabihin na ipaubaya na ang proyekto sa mga lokal na pamahalaan.
Kaya nga itong mga gusto naming payagan na individual amendments sa mga kasama natin sa Senado, ang gusto namin payagan, kailangan merong council resolu- sanggunian resolution at merong program of work.
Hmm.
Pagka ganon, legitimate yung gustong gawin.
Mm.
O at the very least, Regional Development Council merong, uh, merong ano, may uh, approval.
Ang tinig ni Senate President Vicente Sotto the third.